Yan kayo?
Sa Meralco po.
May mga ugali yung driver pagdating sa pasahero, medyo suplado, magaspang, kung ano-ano.
Suplado po. Opo, opo.
Tapos pag nagpatakbo, sobrang bilis.
Mag mabilis po.
Meron ng iba naman, sobrang bagal naman. So parang hindi mo masakyan kung paano.
Opo.
So yun, konting ano lang po, paano nyo po ba mai-describe si Sir Leo uh, bilang isa sa mga miyembro ninyo?
So, siya naman po ay masunurin naman po siya sa mga patakaran po dito.
Okay.
Ah, sumusunod po siya sa mga napagkasunduan dito, sa mga ah, ginagawang mga bylaws at mga resolution, sumusunod naman po siya. At pati na rin po sa ano ng Marikina, mga city ordinance.
City Ordinance.
Opo.
Okay. Okay. So yun po, ang um, ito po ang Mactoday Terminal ng Marikina City. Marami pong salamat, Sir Carmen.
Maraming salamat po. Okay.
Thank you po.
Thank you po.
Kasama natin ngayon si Mang Leo Hokobo, sixty-eight years old. Halos yung buhay niya, halos kalahati ng buhay niya, inilaan niya sa pagmamaniho ng tricycle. Ah, Mang Leo, gaano kahalaga sa inyo, sa buhay ninyo, ang pagiging isang tricycle driver?
Na malaking halaga sa akin ang pagka-tricycle driver ko. Ah, diyan ko nakilala ang aking pamilya, ang aking asawa. Dito nabuo ang pamilya ko. Sa aking pagkata-tricycle driver, at diyan ko sila binuhay, ang pitong anak, diyan ko sila napatapos ng pag-aaral. Sa aking asawa, pag naalala ko, hindi ko alam na meron pala siyang nararamdaman na iba, kakaibang karamdaman na ano. Tuwing kasama ko siya sa aking pamamasyal, sa aming ano, sumasakit ng kanyang sikmura. Ngayon, akala ko walang kwentang sakit yun o ano lang, yung sa pasumpong-sumpong lang, sa gutom o kaya o sa, hindi ko alam kung ano. Ngayon, minsan namasyal kami sa isang lugar. Bigla siyang namilipit. Ngayon, doon na nagsimula ang kanyang sobra sakit. Hindi ko alam kung anong gagawin.
Hanggang sa humingi na ako ng saklolo sa mga taong nakikita ko, wala, wala naman lumalapit. Ngayon ako, litong-lito ako, di ko alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa napaluha na lang ako, anong gagawin ko? Humingi lang ako sa Panginoon. Panginoon, anong gagawin ko rito sa asawa ko? Tinakbo ko siya sa isang paggamutan. Doon na po, nabawi ang kanyang buhay.
So paano nyo, nung nawala yung misis ninyo, ah, yun nga, sabi nyo meron kayong pitong anak, paano nyo ito iginapang? Paano nyo itinawid ang buhay ninyo ah, bilang kayo na yung nanay, kayo, kayo pa yung tatay?
Sa parte niyan, hindi ako nasiraan ng loob eh. Kasi, marunong din ako dumiskarte sa buhay eh. Lumalabas din ako ng jeep, sa pasero. Babiyahe din ako ng Apex. Pero dito sa tricycle ito, parang dito na nahulog ang ano ko eh, damdamin ko eh. Siya na yung nagbigay sa akin ng umpisa, pagtaguyod ng aking pamilya. Hanggang sa napatapos ko yung mga anak ko. Yung isa anak ko, pulis. Yung isa, nurse. Yung lima, yung dalawa nasa ibang bansa. Yung tatlo nandito sa Pilipinas. Yun na lang po kami, dito kami sama-sama. Sa amin, at nagtutulungan po kami. At iniingatan nila, yung mga anak ko, iniingatan ako, Dad, huwag ka masyado magpagod. Huwag ka masyadong mag, ano dyan. Okay lang, magbabiyahe ka. Okay lang. Sabi ko, buti naman at naalala niyo pong tricycle, diyan ko kayo binuhay, mga anak.
Okay. So, Mang Leo, ah, sa naranasan ninyo, um, eh, hindi nga biro eh, pero nyo, pitong anak, ah, nawala ng asawa. So, sa mga katulad ninyo na mga nagta-tricycle driver, na ito yung pangunahing hanap buhay, eh ano ho ba yung maipapayo ninyo doon sa mga katulad ninyo na dumadaing din sa hirap ng buhay at ang isang pangunahing hanap buhay ang pagta-tricycle driver? Ano ba yung mapapayo niyo po sa kanila?
Ang payo ko sa aking kapwa driver, tricycle driver, oo nga, tayo, ang tingin ng tao yan, tayo tricycle driver, pero hindi nila alam. Andito, andito ang swerte natin. Diyan tayo makakapagpatapos ng pag-aaral. Hindi mo nararamdaman, anak mo, unti-unti natapos na.
Diyan, diyan na pala natatapos sa pag-aaral ng mga anak mo. Kaya tayo mga tricycle driver, tayo mga kasama, huwag na huwag niyo kalimutan. Yung hawak ng motor, yung hawak ng tricycle, huwag niyong pababayaan, yan ang pamilya nyo. Isa-isa sa pagtutulong sa inyong pamilya.
Okay. Ah, dito po sa Mactoda, Mac or Mactoda Marikina, ilan taon na po kayong membro dito na mamasada?
Ah, matagal na po ako rito. Ah, siguro nasa nineteen ninety-one, ganun.
Oh, tagal.
Andito na ako.
Yun, ah, si Mang Leo, isang beses sa isang linggo, eh ito yung pinagkakabalahan niya, no, yung pagbubuhat, no, pag-gym. Ah, hindi siya pumapalya rito. Kaya kung mapapansin nga natin, yung katawan niya eh, mukhang hindi sixty-eight years old kung ikukumpara natin dun sa ibang kaidara niya. So ito yung kanyang sikreto, ang pagbubuhat.
Wow! Ang gwapo na naman ni Barako diya.
Oo naman. Ah, kaya nagpapasalamat nga ako sa motor nito para ako ah, matibay, matatag, malakas. Lalong-lalo na sa pag-ahon, kahit mabigat ang karga, hindi ka mapapahiya. Ah, kaya ito ang dahilan. Kaya ah, maayos ang aming buhay.